Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, may kita ba talaga ang pag-iitik? Yes po mga kadakers, may kita talaga ang pag-iitik, lalo na kung ang itik po natin ay uh, minimum po five hundred heads po yung babae. So mga kadakers, yung five hundred heads, paitlogin lang natin ng three hundred. So i-times lang po natin sa ten. So mayroon po tayong income na three thousand every morning. So mayroon pang natira na two hundred. So yung two hundred, kahit paitlogin lang natin ng one hundred yun. Uh, i-times natin sa ten. Uh, mayroon po tayong one thousand additional income. So kaya nating ma-income yung uh, four thousand every morning sa five hundred heads na babae. Sa ngayon mga kadakers, tag twelve fifty po yung isang itlog. So kinikwenta lang natin sa ten pesos para hindi masyado magsakit ang dibdib ng kapitbahay mo. So three hundred lang ang kwintada natin mga kadakers, dahil yung uh, two hundred doon na natin kunin yung mga expenses at mga reject. So ibig sabihin, uh, net income na po yung uh, three thousand every morning. Ang pag-iitik mga kadakers, depende po yan sa kung ano karami ang itik natin. So kung itik natin ay one hundred heads lang, tapos kinukulong mo lang, hindi ka masyado kikita dyan mga kadakers. Yung sobra ng five hundred heads natin mga kadakers, doon natin kukunin yung mga expenses natin sa bawat araw. So doon natin kukunin yung reject, mga gastos natin at expenses natin sa traveling expenses. Doon natin lahat na expenses kukunin, uh, kasama na yung S O P sa may-ari ng palayan, yung ibibigay natin sa mga taong uh, gala, humihingi, ganon. So bigyan natin mga kadakers para dumami po yung ating kaibigan. Mas masarap uh, pakinggan at pakiramdaman yung marami tayong kaibigan kaysa marami tayong mga kaaway. Kasama na dyan mga kadakers yung mga taong hindi makatiis sa hindi kanilang mga alaga. Ika nga'y sabihin natin yung mga taong uh, kawatan. So ganyan ang pagka uh, sabi ng diretso. So bigyan natin yan para hindi sila makaisip na magnakaw kahit sila ay magnanakaw. Uh, shout out kay Sir Francis Adrian ng Bayugan, Agusan del Sur. At sa lahat ng mga subscribers po, uh, thank you very much sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay sa ating YouTube channel. Sa mga gustong mag-alaga ng itik, ang itik po ay isang sekreto na mabilis kumita ng pera. So hindi po ako tatagal sa ganitong klaseng pamumuhay kung hindi ako kumita dito. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat sa patuloy ninyong pagsubaybay sa ating YouTube channel. Once again, thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.